Sec, ang NEP ngayon ay meron na pong problemang nasisilip ang ibang mga mambabatas natin, no? May sinasabi po sila na parang sa NEP pa lamang ay meron ng mga duplication ng mga proyekto, meron pong mga sinasabi po na distinct na naman na appropriations, eh kayo po eh hindi bahagi ng DPWH proposed projects na ito, DOTR kayo.
Opo.
So how will you go about this kaya?
Sir, unang-una po, kailangan pag-aralan talaga ng mabuti, no?
<laughs> Mm.
First time ko pong pupunta sa DPWH actually mamayang hapon. At hindi po natin alam, no, kung ano ang dadatnan natin. No? Pero meron po akong nakitang artikulo, no, na linabas ng ating mga congressman, no? I think si Congressman Ronnie Puno ata o si Congressman Marcy Teodoro, no?
Opo.
Silang dalawa po ata.
Mm, mm, mm.
Ang sinabi nila, meron daw pong silang nakita na mga proyekto na pinondohan pero nakalagay completed. So bakit may pondo na rini-request para sa 2026 and nakalagay completed?
Mm.
Aba, <laughs> Sir Ted, tama naman po sila doon.
Mm, mm.
At ano, kung ako po ang tatanungin, no, hindi ko po nakikita ang detalye, Sir Ted.
Mm.
Pero ako po ang tatanungin, ako po mismo magsasabi sa Kongreso, please tanggalin niyo po yan.
<clears throat> Mm, mm.
Kasi bakit po tayo maglalagay ng pondo sa susunod na taon na sinasabi ng DPWH mismo na yung proyektong yun ay completed na?
Mm, opo.
Eh, hindi ko po naiintindihan yun.
Opo.